Ha?
Yes.
Wow, para pag nag-brown out, may music tayo.
Hindi.
To, hindi mo dinownloadan to? Downloadan mo na ang music tsaka movie. Para pag nag-brown out, may tayo.
Ang clean. Hindi mo pwede na ng music yung tablet. Pero kailangan naman app.
Kailangan mag-up? Bakit?
Kailangan eh.
Oh, movie.
Diba yan? Sa YouTube ka na lang manood.
Dahil hindi ah. Punta ka na sa YouTube, yun na lang i-download mo.
Ay, di, download mo. Sa cellphone ka eh. Dami-dami pa.
Wala na, puno na yung <laughs> si Butso, ah. <laughs> Nagalit na.
Ano ba yan, be? Ang ingay mo.
Yan si Butso eh.
Happy ka naman.
Siyempre, I'm happy so much to my baby. Ah, ito na. Ay! Wait! Wait! Diyan ka na.
Oh.
Hindi na, diyan ka muna. Maglilinis ako dun. Oh.
Ah! Pinapunta mo na ako dito kasi umalis ka.